Ipon-ipon pag may time. Para may budget pang lakwatsa. Yan ang uso ngayon. Ang revenge travel. Pagbabakasyon na ang number one sa bucket list, hindi lang ng mga Pinoy, kundi worldwide. Dahil na rin sa impluwensya ng social media. Kali-kaliwa ang mga nagpo-post ng mga Instagrammable memories nila sa mga spot-on travel places na kanilang napupuntahan. Ito na nga ba ang dahilan kung bakit hindi na raw priority ng mga millennial ang pagpapakasal ng maaga? Dahil mas gusto nilang mag-ipon para makapag-travel?
When you talk about the millennials or even yung mga bagong generation, the being free-spirited, ang gusto nila marami silang alam. Mas nakikita nila yung mga options na maaring makabuti sa kanila, and then they become more flexible individual. Nagkakaroon sila ng tamang disposition na eto din dapat prioritize natin. Hindi naman uso dati yung pinopost kung saan yung magandang pagkain, magandang lugar. Tayo, makita mo lang magandang pagkain, saan ito? Subukan natin to. Expectations mo dito, meron kang maraming options ngayon na ibinibigay sa'yo. And sometimes, hindi natin masisisi na not only financial constraint ang involved dito, pero career-wise, sobrang involvement ng mga young generation sa career nila. Gusto nila talaga may progression. Doon mo nakikita na iba yung mga set of priorities.
Ayon sa Department of Tourism, matapos ang pandemya, nitong July 10, 2024 lang, ay nakapag-record sila ng higit sa 3 milyong inbound tourists sa ating bansa. At 92.55% nito mga foreigners, habang 7.45% naman mga overseas Filipino. O di ba, masasabi nga yata natin na talagang travel is life. Tulad ni Gerald, hilig na raw niya talaga ang pagta-travel noon pa man. Gusto raw kasi niya na may mai-share sa kanyang mga online friends na magandang memories.
Pinakapaborito ko sa lahat na napuntahan ko, yung Thailand. Kasi bukod sa napakaganda talaga ng lugar, Mura lang din yung accommodation na nakuha ko. Kaya talaga naman pinag-ipunan ko yun. Todo trabaho ako para may panggastos at syempre, pocket money na rin.
Katunayan, hindi nga raw niya priority muna ngayon ang mag-asawa dahil gusto muna niyang malibot ang buong mundo before he ties the knot.
Gusto ko muna mapuno ng tatak yung passport ko, syempre bago ako magpakasal. Para kapag may pamilya na ako, sabay-sabay ulit namin babalikan yung mga lugar na nabisita ko na.
Hindi na rin naman ito bago sa KLOOK Philippines General Manager na si Michelle. Hilig din daw niya kasi ang mag-travel.
So Michelle, are you yourself a traveler?
Oh yes, oo. Lagi talaga.
Talaga?
In fact, may flight ako mamaya, papunta akong Bangkok.
I love Bangkok.
Oo. Oo, yung food, shopping. I think a lot of Filipinos talaga, dumadami na yung nagta-travel sa Bangkok.
Oo. Yes. Oo, and I think more and more ang mga countries, especially Asian countries, nag ano sila no, they compete with each other now for the tourists. Talagang tourism now is a big thing worldwide.
Correct.
Sa kaliwa't kanang stress as a working mom, deserve natin ang bakasyon grande at kapag vacation mode on ako, naku, kailangan para sa akin maayos ang accommodations, kailangan ng mga transfers, ang pagkain ang pupuntahan ko, kailangan lahat ayos. At kung sana, mura din, the best deals dapat ang mahahanap ko. Tulad dito sa Ibis Styles Hotel na bago kong discovery dito sa Araneta City. Pero ano nga ba ang pinaka-kumbinyente, mabilis na at pinakamaraming impormasyon na paraan para mag-book ng hotel here in the Philippines or outside the Philippines worldwide? Halika, nako! I-share ko sa inyo ang secret ko in travel.
Sa pagta-travel, dapat hassle-free.
Itong travel na ito, sabi nga nila, mas gusto ito ngayon lalo ng mga bata, like backpackers. Imbis na mag-asawa, ang gagawin nila, yung kinikita nila, mas gusto nilang pumunta sa kung iba-ibang lugar. I guess it's also part of the reason why hindi na masyado maaga nag-aasawa ang mga bata.
Oo, and actually kahit dun sa what we call yung travel pulse na ginagawa namin sa KLOOK, nakikita namin na experiences, yun na yung bagong love language ng mga millennials ngayon, no? So that's their way of spending time with their significant other. And also, like what you mentioned, they're delaying yung pagpapakasal kasi gusto muna nilang bumahe at saka makita yung mundo bago silang mag...
Oo. Oo, pahaba ng pahaba ang bucket list nila.
Oo. <laughs>
Ito ang nagustuhan ni Gerald sa online app na KLOOK. One click away lang ay makikita ng iba't ibang travel activities at services booking platforms.
Dito sa Klook, pag ito gamit ko, kita ko na lahat. Magandang destination, hotels na pwedeng pagstayan, at alam ko na agad ang presyo. Hassle-free, sobrang convenient.
Oo.
And revenge travel, talagang, it's very real. Nakikita natin to sa social media. Ang daming nagpo-post. Dati, pag summer vacation or pag Christmas lang ngayon. Kahit pag weekend, no? Long weekend, talagang magbabakasyon yung mga Pilipino.
Right? I think people have discovered that traveling is good and there are many promotions, there are many cheap ways to get from point A to point B.
At mas dumadami na rin yung mga destinasyon na kilala para sa mga Pilipino. Dati, Boracay, Palawan. Ngayon, Vietnam, Thailand, Hong Kong.
Ang Klook ay world-leading travel activities and services booking platform na may higit sa kalahating milyon na activities across over 2,700 destinations worldwide. Binibigyan ng app na ito ang mga travelers ng options para ma-discover sa pamamagitan lang ng pag-click sa ating mga cellphone ang mga popular na destination, local tours, masarap na pagkain na pwedeng matikman sa travel, at mga hotel na pwedeng-pwede para sa staycation. Pwedeng-pwede mo ring buuin ang itinerary mo sa app na ito at much friendly daw ang presyo, ha?
Itong Klook, paano nyo naisip na gawin ang app na yan?
It's a free app. Kahit sino pwedeng i-download yung Klook app. It's all in one. So lahat from theme parks, hotels, transportation, kasama na siya dun sa app. And like what you mentioned, para talaga siya sa mga millennials or mga Gen Z na what we call free and independent traveler, no? So kung ano lang maisipan nilang gawin, yun yung ibubook nila sa Klook app. Kung gusto nila mag-Hong Kong Disneyland bukas, pwede nilang gawin. And we empower them, oo, to try these activities and to also discover yung mga bago nating mga experiences sa iba't ibang mga bansa.
Kumpleto ang travel package mo sa app na ito mula sa tours, cruises, attraction passes, car rentals, accommodation bookings, flights, name it. Halos lahat nandito na. One click away from your dream vacation.
Nagkakaroon na ngayon ng mga specialized apps. So ngayon, itong app na ito is really for travel itself.
Correct. That's why kami, as a brand, as a travel app, we make sure that meron din kaming mga content, no? We produce information about travel, about new destinations and experiences na pwede nilang matry. So, hindi lang talaga about discounts, no?
Kaya ngayong papalapit ng Pasko, si Gerald excited nang libutin ang mundo with Klook.
Itotodo na raw niya ang pagta-travel ngayong ber months.
Why do most go to Klook?
Well, trusted brand na dito sa Pilipinas. So, we've built that reputation na talagang pag nag-book ako sa Klook, oh, pinakamura talaga to. Oh, pagdating sa mga Disneyland, pagdating sa mga transportation, yung mga airport transfer or yung mga tours. That's one. Pangalawa is that we also go beyond the norm. So, apart from yung mga theme parks, meron din kaming mga tours and activities na makikita mo lang talaga sa Klook app.
Dahil sa Klook, hindi na ako mahihirapan mag-search online kung ano at saan ba ang magandang puntahan. Vacation all the way with Klook, let's go!
Para iwas stress at ma-achieve natin ang ating #BestLife, habang bata pa, sulitin na ang pagta-travel. Sabay-sabay nating punuin ang ating mga bucket list ng ating dream destinations. Let's travel together in a hassle-free and convenient way with Klook. Hanggang sa susunod na bakasyon natin. See ya!